737 ay nagawa ko na dati. Tapos nagka-problema uli. Matagal na rin, hindi ko na nga maalala eh. Pinaalala lang sa akin ni kuya yung customer. Ang problema nito, saksak muna natin. May power daw. Power natin. Ayan. Hindi nagsiswitch yung relay. Ayan. So antayin natin. Ngayon, napansin ko na to kasi binuksan ko na. May nakita ko ditong kinalawang na resistor. Ayan. So possible na yung kalawang niya nagka-DC out kaya hindi talaga yung magsi-switch yung relay. So ang gagawin natin dyan, kakalasin natin tong main board. Tapos saka natin papalitan yung kinalawang para ano, nakausap ko na yung may-ari at meron ng go signal. Dito sa mga pinapagawa sa shop, bago ko galawin yan, kailangan munang kausapin ko yung may-ari. Laging ganon yung ano natin. Okay, ayan yung kinalawang na 4.7K. Okay mga boss, so nakalas na natin. Is susum na natin dito. Tingnan natin yung mga kinalawang na pyesa. Kitang kita naman siguro, ayan oh. Ayan, tapos dito sa unahan, ayan yung 47K, kinalawang na rin. So do-double check na lang natin uli yan. Tapos dito, may nakita ko dito eh. Ayun oh. Ano natin yan. Kinalawang na rin yung isang paa ng transistor 5551. Okay? So double check na lang natin lahat yan. Tapos pag ano, testing natin. So palitan ko muna yung mga kinalawang tapos mag-testing tayo uli. Mga nakuha nating pyesa na kinalawang galing dito. Tapos dito may nakuha tayo. Tapos dito may isa pang 100 ohms yan. Yung 100 ohms na yan. So abangan natin yung relay kung magsi-switch na. Tutok natin yung camera dyan. Pa-power ko muna. Power, ayan, umilaw na. Punta tayo sa relay. Tingnan natin kung mag-switch na yan. Ayun. So ibig sabihin mga boss na gagana na siya. Patayin ko muna tapos maghanda tayo ng pantisting. Yan mga boss, ayos na, gumagana na. Tingnan natin yung speaker kung gumagana kabilaan. Ay, lipat natin dito sa kabila pala. Okay. Ito pala yung right at saka left. Okay, yung volume. So ayos na. Inform ko na lang yung may-ari na gumagana na siya. Tapos testing na lang to bukas kasi gabi na mga boss.